Naglalaban.
Naglalaban. Vlog mo, vlog mo.
Tingnan natin gagambang mais versus gagambang tigre. Tigre.
Boom!
Uy! Oh! Oh!
Hey! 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 Ay, wala, nakagat sa buhat. Wag, wag naman.
Ah! Ay, ay, walang awatan! Sabi, sabi! Ay, walang awatan! Ay, walang awatan! Ay!
Okay, walang awatan! Walang awatan! Ayan, yan. O, lagay ulit. Wala, game lang.
Ay, walang awatan!
Wala, wala. Okay lang, okay lang. Wala, wala namatay, wala namatay.
Meron. Sige, laban ko. <laughs> Talo! Talo! Kala mo?
May bawi, may bawi, may bawi. Bawi si Choy, bawi, bawi yata.
Bawi! Bawi!
Bawi,
Talo agad yan! Wala, mahina pala gagambang mais.
Lagay mo,
Pinapagmayabang mo pa? Ha? Pinapagmayabang mo pa? Uy, lagay mo na yan dito. Lagay mo na yung gagamba mo dito, patay.
Okay na, okay na.
Ah! Talo!
<laughs> Okay lang, okay lang. Sino kaya mananalo? 10.
Ay, nanigas na. Nanigas. Buog.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Okay lang, walang awatan. Malakas. Uy, gagi kayo. Hindi ko makita.
Hindi.
Ayun o, si Jokoy lumalakas. Eh, yung bipit
Kasi isa mo, dapat ilaban mo isa mo.
Patay na yan.
Hindi, buhay pa yun.
Hindi, ako na. Hindi, papakain ko yan, papakain ko yan. Bahala ka dyan.
Pahinga kaya muna yung sa amin. Pahinga muna.
Papakain.
Okay mo na.
Keann, huwag mong galawin, Keann. Ito naman.
Okay, bibili na tayo, Chokoy. Bibili na tayo. Okay, isa na.
O, hayaan mo na kay Chokoy yan.
Okay, go. Yasa na, Koy.
Kung ayaw niya.
Okay na, Koy.
Okay na.
Huwag mo nang anuhin.
Hayaan mo siya. Bibili na tayo kay Papa. Bibili na tayo kay Papa pag natalo tayo.
Sige. La, ang dugo. Ag. Ag. Nalamog. Papahinga na.
Okay lang, okay lang. Malakas pa yan.
Hindi, okay na. Mahina na.
Mahina na rin yung kay Chokoy. Bawa na.
Siguro, dalawa yung patay.
Ayun na, dito malayo, oh.
Kaya kasi, ano, humarap. Harap. Huy! Naharap mo sa akin.
Wait lang na, okay lang.
Pinipitik kasi ng gagamba ko yung gagamba ni Keann.
Gagambang pitik yata yun sa'yo eh.
Hindi. Pang!
Sakit yata.
Pang! Pang!
Walang ano-ano kasi harapan.
Pang! Walang harapan. Bug. Bug! Tignan natin. Tignan natin ang gagambang supot ni Chokoy. Joke lang. Bang! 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 Bug! Nagbilutan!
Patay.
Bug! Patay!
Wala pa, kaya pa yun.
Nagbilutan! Wala! Nagbilutan!
Kinagat sa pit. Ano pa tayo? Buhay pa yan.
Balaki din, papakain ko sa gagamba. Mga na-stroke kay Keann. Kinagat eh, abog. Siyempre, kakalaban lang yan.
Oo, kalaban lang. Hindi pa nakapahinga eh.
Pa, pahinga na natin.
Hmm?
Pa, pahinga na. Ipahinga na.
Pahinga na, pahinga na.
Pahinga, pahinga. Pahinga, pahinga, pahinga.
Mahina na. Pakain natin yung gagambang mais ni Chokoy.
Uy, pakain mo muna yung dito, Koy. Ano na ito yung dito?
Oy, bugo.
Ano muna, Koy? Papakain mo
Pakain natin, pakain natin. Lalakas dyan. Kasing lakas magkanain dyan. Ay, kakainin. Yan na, panalo. Mukhang ano na, yung stroke dalawa eh.
<laughs>
Ito, lakas po. Ito talaga pinakamalakas ang gagamba ko, Wio, tigre. Gagambang tigre, gagambang pulahan. Gagambang pulahan sa Gagambang
Pogi iyo. Pinitisan kay Keann, kinagat.
Wala.
Kala kasi ni Chokoy, nagkaano ng ibang gagamba.
Wala na, patay patay eh. Bumawi ako. Ito nalalaban ko. Lakas. Asan yung sa akin? Ito.
Buhay pa yung kay Keann?
Oy, kakainin! Kakainin yung kay Chokoy. Papakain. Ako na istornet. Uy, gagi, hulog.
Lahat to ilalagay ko na.
Ito kumagat to, yo. Gutom na gutom eh. Uy, gutom.
Kanina, pinipitik.
Uy,
Kakain ba si Keann na may flavor?
Ay no, may kitang katis oh. Katis. Katis ang puwet mong katis. Katis ang ulo mong katis, talo ang kamatis.
Tinawad kasi ni Chokoy.
Katis ka ng katis, puwet mo may katis.